Paano pumili ng signature scent? So, naka-receive na naman ako ng inquiry regarding sa topic na to. Madalas kasi kaming makatanggap ng ganitong tanong sa Shopee, sa Lazada at sa TikTok shops namin. Sa YouTube, may mga nagko-comment din na nagtatanong, sa Facebook, ganun din. So, ang lagi ko lang sagot sa ganitong tanong, una, ano yung type mo na scent? Yun yung unang point ah. Ano yung type mo na scent? Hindi kasi pwedeng sa akin ka magbase. Kasi kung halimbawa gusto ko tong pabango na to, baka hindi mo siya type. Magkakaiba tayo ng tipo ng scent eh, 'di ba? Sobrang subjective ng sense of smell. Tsaka may factor din ng skin chemistry. So, pwedeng yung isang perfume ay nagwo-work sa akin, na-enjoy ko siya. Pag ikaw yung gumamit, pwedeng hindi mo ma-enjoy. Magbigay na lang ako ng halimbawa. Kaka-upload ko lang ng video tungkol sa Dylan Blue, Versace Dylan Blue. Pansinin niyo sa comment section, hati. May mga nagsasabi mabango, nag-agree sila. May mga nagsasabi amoy laway. Yung mga nagsasabing amoy laway, pwedeng totoo, pwedeng nag-hate lang sila since yung sa online community na pag-usapan ng amoy laway, baka nakikisali lang sila. Pero personally, may kilala akong mga tao na nasisense nila yung amoy laway sa Dylan Blue. So, dito papasok yung skin chemistry, tsaka yung pangamoy natin magkakaiba. Bawat tao, magkakaiba yan ng kung paano nila nape-perceive yung pabango. May mga tao na hindi nila nade-detect yung certain notes. Kaya lagi ko ibabalik sa'yo, yung topic number 1 nga, may type of scent ka ba? Kapag na-narrow down kasi natin, sabihin na natin, ang gusto mo pala, fresh. So, mas madali na, mas makakapili ka na. Pangalawa, ano yung lifestyle mo, ano yung usual activities mo? Kaya ako yung tinatanong kasi, paano kung mag-gimmick ka or paano kung sporty ka, magkaibang bagay, di ba? Paano kung lagi kang nasa gym or nagba-basketball or nagja-jogging? Paano kung lagi kang nasa gimikan, nasa club? Magkaiba yung perfumes na bagay at magwo-work sa mga ganong scenario. Paano kung ikaw yung tao na very outgoing, gusto mo loud fragrances, gusto mo ini-introduce nung pabango mo yung sarili mo pag pumasok ka sa venue. Hindi kasi lahat ng tao ganun. May mga tao na nagpapabango, ang purpose lang ng pabango nila is gusto lang nilang ma-uplift yung mood nila. Gusto lang nila na amoy nila yung sarili nila na mabango. Regardless kung ano yung comment ng ibang tao. So para sa akin, yung dalawang punto na yon yung sobrang importante sa pagpili mo ng signature scent mo. Una, ano yung type of scent mo? Huwag kang magdepende sa akin, huwag kang magdepende sa sinasabi ng ibang tao. Dapat, yung type mo. So dito, idadagdag ko lang, I highly suggest mag-decant ka. Walang iba makakapagsabi kung ano yung pabango na or kung anong scent yung mas gusto mo, kundi ikaw mismo kapag naamoy mo na, kapag na-test mo na sa skin mo. Yung pangalawa, yung sa lifestyle, ikaw din lang yung makakasagot nun. So, yun. Sana makatulong.